Hello guys! Sa araw na to ay muli natin binalikan yung Dita Tree. Dito sa may Kamalatan. So ito yung puno guys na ating binablog na nasa gitna ng kalsada, hindi siya tinanggal. Pero guys, tingnan nyo ngayon, no? Hindi siya kagaya dati noon na marami siyang dahon. Ngayon ay naglalagas ang dahon niya, natutuyo yung mga dahon niya. Siguro may panahon talaga o may season na naglalagas ang kanyang mga dahon. So hopefully after this summer, pagdating ng tagulan ay manumbalik yung ganda ng puno na to, manumbalik yung mga dahon niya na mayayabong at mga berde. Alright guys, so siguro may panahon na talaga na maglalagas siya. Then abangan na lang natin sa susunod na buwan o sa mga susunod pa ng mga buwan, June, July, kung manunumbalik pa yung kanyang mga dahon guys. <laughs> So naniniwala tayo na babalik lang din yung kulay, yung mga kulay ng kanyang mga dahon. Ayan guys.